Inilahad ng mga bagong dating na OFW mula Israel na mas delikado ngayon ang bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas. Umaatake na raw kasi ang mga Hamas sa lupa. Kaya naman bukod sa ayuda, kasama sa tututukan ng gobyerno ang mental health ng mga repatriated Pinoys. May detalye si Noel Talacay.
Kaligtasan niya at ang kanyang pamilya. Ito ang mga dahilan ni Mang Guillermo kung bakit napapayag siyang umuwi sa Pilipinas matapos maipit sa sigalot ng grupong Hamas at Israeli government. Isang taon at 6 na buwan siyang nagtatrabaho sa Israel bilang hotel worker. Kwento niya, mas mapanganib ang giyera ngayon sa Israel kumpara sa naranasan na dalawang naunang giyera sa nasabing bansa.
Yung una at saka pangalawang naranasan ko po kasi sa 2, 3 araw lang, tsaka air lang, sa taas lang po talaga, mga rockets lang. Ngayon po kasi iba na, kasi nasa ground na yung iba eh. Nasa ground na sila, nagkakalat yung mga, alam na natin yung kalaban nila.
Matinding trauma umano ang idinulot sa kanya ng kasalukuyang kaguluhan sa nasabing bansa. Aniya, tuwing nagbabagsakan ang mga bomba at kaliwat kanan na pagsabog, tila bang nararamdaman niya na hindi na siya makakabalik ng Pilipinas na buhay.
Yung sirena pa lang po, umiiyaw na po yung mga kasama kong babae. Kasi sobrang lakas po ng sirena eh. Warning po yun na may paparating na rockets, gano'n.
Maliban sa medical condition, tinututukan din ng Department of Health o DOH ang mental health ng mga repatriated OFWs na galing Israel. Ayon sa DOH, pagdating ng mga OFW sa bansa, agad nagsasagawa sila ng psychiatric assessment.
They will actually tell you na na-trauma sila. Yun pa lang is something that we have to look into eh.
Saktong alas 2:49 ng hapon kahapon, lumapag ang Etihad Airways na may flight number na EY425 sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Lula nito ang ika-6 na batch ng mga OFW mula sa Israel na may bilang na 42 OFWs at isang batang babae.
Andito po ang lahat ng sangay ng gobyerno to show na hindi lang po isang sangay, hindi lang po executive ang nandyan para sa gobyerno, pati na rin ang ating legislative agenda at ang ating iba-ibang facets of the executive department to show and to give teeth to the priority of this government when it comes to the safety and welcoming back our overseas Filipinos.
Batay sa datos ng Department of Migrant Workers, sa 30,000 na mga OFW sa Israel, nasa OFWs na ang nailikas ng pamahalaan. Isang buwan na rin ang kaguluhan doon, kaya naman tinitiyak ng Department of Foreign Affairs o DFA ang isang whole government approach sa pagtulong sa mga natitirang mga Pilipino sa Israel.
What remains very important from our office's perspective is to confirm and to remain committed to assist itong mga kababayan natin if and when mag-escalate or humupa o kaya magkaroon ng iba pang fronts. And this is something that we will continue doing.
Magbibigay ang DMW at OWWA ng tig 50,000 pesos na tulong pinansyal sa mga repatriated OFW. 20,000 piso naman mula sa DSWD at tulong pinansyal at psychosocial check-up katuwang ang DOH. Magbibigay din ang OWWA at National Reintegration Council ng livelihood assistance, habang ang Technical Educational and Skills Development Authority o TESDA ay magbibigay naman ng training voucher. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.